Hi guys! Happy Thursday! Time check, eleven A M. Tapos na tayo sa ating second patient of the day. Nagutom tayo ng bahagya guys dahil ang kinain natin ay kapirasong-kapirasong kanin, pati ang scrambled egg na ginawa ni Daddy para kay ate. Dahil medyo masakit ang lalamunan ng ating dalaga at volleyball player, ako na nga ang kumain ng kanyang scrambled egg. Hindi sana tayo kakain guys, pero dahil sayang naman yon, mm, inubos ko na. Anyway, meron tayo ditong cinnamon almond butter. Ang ating next patient ay nakaschedule pa ng one P M. Pupunta muna tayo sandali sa Michael's Arts and Crafts Store para mag-ikot-ikot at meron tayong isusauling items. Um, papalitan natin ito ng mas maliit na size. Tapos, baka umuwi muna tayo sa bahay guys para kumain ng lunch at saka para magligpit na rin ang ating kabahayan. Ito guys ang ating pantawid gutom from Nature Ba- Valley Biscuit Cinnamon Almond Butter. Wala din tayong baong coffee. Meron lang tayo guys tubig panulak. For now, pwede na to. Pagdating natin sa bahay, kumain tayo ng maayos at uminom ng coffee. Balikan ko kayo mamaya. Ayan guys, ang ating ano ngayon, weather condition dito, maaraw, pero medyo malamig. Um, ang ating temperature ay fifty-two degrees Fahrenheit. Talagang nagutom na ako guys. Mabuti na lang talaga ay marami tayong baong kutkutin sa ating sasakyan. Dahil ang ating work nga ay laging nasa daan, mini-make sure ko talaga na marami tayong granola bars or bis- biscuit. Biscuit ka dyan. Um, dito sa, sa ating sasakyan. Kasi guys, minsan tanghali na nagda-drive pa rin tayo. So ito lang mga pantawid gutom natin. Tapos pag uwi natin sa bahay, doon na tayo kumakain ng maayos na lunch o kaya ay um, snack. So parang gusto kong magluto ng pansit bihon. I think meron pa akong isang balot ng bihon. Meron din akong mga leftover na chicken rotisserie na na-freeze na natin. Meron ako sa bahay na carrots pero wala tayong repolyo. Meron din akong chorizo sa bahay. So baka magluto tayo ng pansit bihon. Kasi guys, pag umuwi tayo galing work, tapos wala tayong ulam, yun ang maganda nating kainin. So baka magluto tayo niyan mamaya. Sarap to guys. Actually, bigay to kay ate ng kanyang volleyball sister. Ayaw naman kainin ng ating dalaga, kaya ako na lang ang kumain dahil sayang naman.
Hi guys! Happy Thursday! Time check, five forty-five ng hapon. Um, naka-scrub suit pa rin tayo guys dahil marami tayong inasikaso pagkatapos nating magtrabaho. So ang ating last patient ay natapos around two twenty ng hapon. That's very late for me dahil kadalasan guys by twelve or one o'clock tapos na akong magtrabaho. Dahil yung ating patient ay hindi pwede ng medyo maaga, nag-request sila na kung pwede raw ba na alauna natin siya i-therapy. And then, pagkatapos nating magtrabaho, um, sumundo na rin tayo kay J J dahil si Ate ay dumiretso sa kanilang, um, high school para umattend ng club meeting. So, tapos na tayong mag-dinner. Sinabayan ko na si Bunso. Si Ate ay naihatid na ni Daddy sa volleyball training. Meron na lang sila hanggang today. Last practice nila actually. And then, lalabas sila ng kanyang mga volleyball teammates. Kakain sila sa labas. So, susunduin ko siya siguro sa high school para dalahin sa, um, Olive Garden, I think. Doon sila kakain. Um, and then, si Jay naman ay merong swim practice tonight. Si Daddy ang maghahatid. So, ang niluto natin, guys, ay lumpiang Shanghai chicken version. Um, ayaw natin masyadong kumain ng pork. Gumawa ako ng lumpiang Shanghai using chicken breast, ground chicken breast. And then, sa mga bata naman, nag-air fry lang tayo ng chicken tenders. Tag dalawang piraso lang yung mga bata dahil si ate nga ay hindi naman kumain ng heavy. Gumawa rin ako ng egg drop soup. Hindi naman nagustuhan ni Bunso kasi yung nagamit natin na chicken stock ay low, um, no salt. So, walang kalasa-lasa yung kanyang egg drop soup. Hindi raw masarap, kaya ako na ang kumain ng kanyang na-prepare na food. Kasi yung pagkain ni Bunso, guys, ay chicken noodle soup with rice na yun. So, kumain tayo ng rice and tatlong piraso ng chicken Shanghai. Nagluto rin ako ng ilang pirasong Shanghai para kay Daddy. Dahil bukas ay Friday na, hindi natin kailangan mag-prepare ng almusal ng mga bata dahil sila ay kakain lang ng tinapay, pancake, or cereal. So pag Friday, meron silang kalayaan, kalayaan, na mamili ng kanilang almusal. Pero pag Monday to Thursday, guys, talagang pinapakain natin sila ng rice para busog sila sa school. Kasi madali silang nagugutom kapag hindi kanin ang kanilang almusal. So nagliligpit na tayo ng kitchen at maliligo na rin tayo. Ngayon din pala guys, pinasok na namin yung mga tanim kong kalamansi. Nasa basement na siya. Dahil merong frost advisory or bababa tayo ng mga forty-seven, forty-three degrees lang sa gabi. Baka mamatay pa yung ating kalamansi. And then yung iba kong mga tanim guys na, um, nasa upper deck, ipinasok ko na din kasi yun yung gagawin nating house plant. So ipapakita ko sa inyo ang ating living room slash, um, plant room. So ito yung ating cordyline. Ito guys yung nasa upper deck. Ito kala ko mamamatay na to eh. Pero hindi ko siya itinapon. Hinayaan ko lang siya dyan sa kanyang paso. And then, nung summer guys, unti-unti siyang umusbong. Ayan, meron tayong cordyline plant. Dito naman ay meron tayong prayer plant. Hindi ko naman tawag dito. Dito meron tayong snake plant. Ayan. May pa-home sweet home tayo dyan.
Ito na guys ang ating living room. Ito yung condition ng ating living room. So ito guys, inakyat ko to from the basement dahil kulang tayo ng lalagyanan ng ating mga halaman. Ito yung lemon tree na binigay ni Daddy. Nasa upper deck din to. Ipinasok na natin bago pa yan mamatay. Meron tayong mga Christmas cactus dyan. So itong ating living room guys ay punong-puno ng houseplant. Sa ngayon ay crowded pa dito. Pero syempre kapag nag-spring and summer, lalabas na natin yung iba. So ayan. Okay guys, part three. Ito na siguro yung last part para hindi masyadong mahaba ang ating video. So dito guys, pinasok ko na din yung aking siling labuyo na bigay ng aking neighbor. Kung nakita nyo guys, may mga sili pa rin na ready for harvest. Pinutulan ko din to kasi sobrang taas niya. Marami pa rin siyang mga buko. So ibig sabihin guys, kung ito ay ma-maintain natin, so all year round meron tayong sili. Ayan guys, oh. Meron tayo ditong begonia wing, meron tayong ficus. Ayan, ito na yung elephant ear natin na nasa upper deck. Pinasok ko na din. Katabi niya ay yucca plant na bigay ng aking pasyente. So maliban pa sa outside gardening guys, mahilig talaga akong mag-alaga ng mga houseplant. Ayan ang ating pets na si Nugget at Piggy Small. Sila guys ay mga guinea pigs. At napakatakaw nila, manang-manang sa akin. Talaga naman, sinisimot nila yung kanilang, um, kainan. Kasi guys, naglagay tayo ng cucumber. Kanina nung lumabas kami ni Daddy para ipasok yung mga kalamansi, nakapitas pa ako ng napakalaking cucumber. Binigay ko na sa aking mga alaga. So, eto guys, yung ating ficus. Ewan ko kung anong nangyayari dito. Bakit ganito? Nagbabrown yung kanyang edges. Pero ito guys ay matagal na. Hindi siya tumataas. Ewan ko bakit. Ayan, kung na-overwater ba yan or underwater. Ito na ang ating shelves kung saan marami tayong mga tanim na mga halaman. Tapos guys, di ba nag-post ako nung kahapon ba yon na pineapple tree, ay pineapple plant na house plant. So hindi tayo bumili kasi mahal. Kasi guys, meron akong pinatubo. Ito ay scrap lang, pero siya ay naging successful. So ayan guys, antayin natin, no? Sana magkaroon tayo ng pineapple. If not this year, malay nyo next year. So dalawa yan. Ito na yung isa guys. This is a pineapple plant. Ito yung pinagtabasan ng mga kinakain naming pinya. Yung nasa ilalim guys, medyo brown pa rin. Hindi ko na muna yan puputulin. Antayin natin yan. Sana ay maging successful. Ayan. Meron tayo ditong pinropagate na rubber tree. Rubber plant. Dalawa yan guys. Yan ay pinropagate natin parang one and a half months ago. So marami na siyang ugat kaya nilagay ko na sa paso.
And then, dito naman guys, ito ano, bagong bili ko to today. Actually, nakuha ko lang to for free. Kasi nag-grocery din ako. Tapos na-reach natin yung halaga na certain amount minus five dollars off. And this is five ninety-nine. So dahil nakapag-grocery tayo, bumili ako ng, ng fried rice, tsaka meron din ako nabili na empanada. Um, ito ay five ninety-nine ang isang paso, which is napakamura compared pag bumili ka sa Lowe's or Home Depot. So, meron tayong five dollars off. So, bali ang binayaran ko dito guys ay ninety-nine cents lang. So, ito ay rubber plant din, pero kulay pink. Ayan. Sana ay hindi ito mamatay. Niregaluhan ako ni Daddy ng ganito. I think yung niregalo ni Daddy ay yellow. Pero hindi siya nabuhay guys. Yun ay natigok. Nategi siya. So, ito sana ay ano, maging malago. Meron ako sa taas na napakalaking rubber tree. Yun ay burgundy. Yun na nga yung pinropagate ko doon, yung dalawang cuttings nun. Ayan, dito naman ay meron tayong pa mini baboy or ating ano, alkansya. And then meron din ako ditong dumb cane na maliit. Ito guys ay binili ko nung summer or nung spring. Ayan. Meron tayong malaking version nito. Papakita ko sa inyo. Ito guys ang ating napakalaking dumb cane. Tingnan nyo yan. Napaka-tropical. Ang lakas maka-tropical vibe ng ating mga houseplant. Ito guys, bigay sa akin to ng pasyente ko last year. So binigay niya to sa akin, malaki na. Pero parang tatlo lang yung dahon or dalawa. Ito ay naalagaan natin. Napaka low maintenance nito guys. Ayan, malaki na siya at marami ng dahon. Ito may palabas pa na isa pa dito. Ayan. Ito pa guys ang ating angel wing begonia. Bigay din to sa akin ng pasyente ko guys. Ito ay puro cuttings lang. Tapos pinaugat lang natin. Tapos ngayon guys, malaki na siya. Marami na din akong na-propagate dito. Ito naman kung matatandaan nyo sa aking mga past videos nung summer. Ito guys ay yung ano, tanim natin sa labas kung saan may kasama siyang tatlong iba't ibang kulay na petunia. Yung may kasamang purple and white. Pinasok ko na dito dahil sayang naman yan kung mapabayaan. Ito ay cordyline plant din. Tapos dito guys, meron tayong Z Z Raven. Ito naman ay cactus na regalo sa akin ni Daddy. Um, two years ago I think. Yan. Lumaki na siya guys, so dumago na. Tapos, meron tayo ditong alocasia and then ating photos. Ito yung ating prayer plant. So, yung prayer plant to na pinakita ko sa inyo ay cuttings yan ito. And then dito naman, sa banda dito, meron tayong bamboo tree.
Okay guys, yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Remember, every gising is a blessing.